Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang sariling paraan ng pananalangin. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, naipakikita ang pagiging madasalin sa pamamagitan ng wastong kilos at salita sa pananalangin. A. Natutukoy ang mga sariling paraan ng pananalangin. B. Natutuklasan na ang sariling paraan ng pananalangin ay nakatutulong sa pagpapabuti ng ugali. C. Nakapagbabahagi ng mga karanasan tungkol sa pagpapabuti ng kanyang ugali dahil sa pananalangin, halimbawa, disiplina, pagdarasal, nangunguna sa pagdarasal sa klase. Ang pagdarasal ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pagsasalita o sa isipan. Maaari mong kausapin ang Diyos na tulad ng pagkausap mo sa isang tao. Ang iyong pananalita ay hindi kailangang formal o kabisado. Mas mahalagang buksan mo ang iyong puso at maging tapat sa pagbabahagi ng iyong mga saloobin. Maniwala na siya ay nariyan at nakikinig, dahil talagang nariyan siya at nakikinig. Maniwala na tutulungan ka niya, dahil talagang tutulungan ka niya. Mga sariling paraan ng pananalangin. Isa. Simulan ang iyong panalangin. Bago ka magsimula, maghanap ng isang tahimik na lugar kung saan ay magiging komportable ka. Isang magandang paraan para magsimula ay ang pagtawag sa Diyos sa Kanyang pangalan. Maaari mong subukan ang Mahal na Diyos, Ama sa Langit, ang aming Amang nasa Langit, o Diyos. Dalawa. Kausapin ang Diyos. Sabihin ang nilalaman ng iyong puso at ibahagi ang iyong mga pinapangarap at ninanais at pati na rin ang iyong mga alalahanin at problema. Tatlo. Magpasalamat sa mga biyayang natatanggap. Sa iyong pagdarasal, kinakailangang magpasalamat tayo sa mga biyayang ating natatanggap araw-araw upang lalo pa tayong pagpalain ng Panginoon. Apat. Humingi ng tawad. Marami tayong nagagawang kasalan sa araw-araw, sadya man o hindi. Sa bawat kasalan na ating magagawa, marapat na tayo ay humingi ng tawad sa ating Panginoon.
Lima. Paghingi ng gabay. Araw-araw tayo ay pumapasok sa paaralan at pumupunta sa iba't ibang lugar. Maaari tayong humingi ng gabay mula sa ating Panginoon na ilayo tayo sa lahat ng problema at sakuna. Tandaan, ang panalangin ay may mahalagang papel sa ating buhay, sapagkat ito ay nagbibigay ng pag-asa, kalakasan, at gabay sa atin sa bawat pagsubok na ating hinaharap. Sagutin ang bawat katanungan. Isa. Bakit mahalaga ang pagdarasal? Dalawa. Ano ang magandang maidudulot ng pagdarasal? Tatlo. Bakit kailangang magdasal araw-araw? Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.